Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong January 5, 2025. At sa lahat po nating mga subscribers, mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa January. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po nating naririnig at maingay po sa kalsada. Ayan. Dito po tayo sa January, yan ay 1, 5 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Yan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 1 is 1, 0 plus 5 is 5, at 2 plus 5 is 7. Dito rin po sa bandang gitna, 1 plus 5 is 6, at 5 plus 7 is 12. At sa bandang baba din po, 6 plus 12 is 18. Yan po yung ating unang numero, meron tayong 18. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 1 plus 5 plus 7 is 13. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero, meron tayong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na rin po natin itong matayaan. 13, 18 or 18, 13. Ayan mga idol, pwede na po yung kombinasyon na yan. Dahil 2 digits po yung mga numero natin, 18 at saka 13, simplify muna natin sila bago natin yan isumada. At unahin natin ang 13, 1 plus 3 is 4. At sa 18 naman, 1 plus 8 is 9. Ito po ang ating isusumada, 4 at 9. Unahin po natin ang 13, ang 4, yan, kunin mo natin ang 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Dito naman po sa 9, kukunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin dyan ng 27. Sumada 27, 2 plus 7 is 9. At 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong January 5. Meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 9, 18, 27 at 36. Ayan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng 31, 31 and 9, Then 22 at 18, 22, 18, at 27 at 13. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong January 5. Ayan, mga sample lang po yung mga nakuha natin dito, at kung nagustuhan niyo naman po sila, pwedeng pwede rin po natin matayaan yung mga yan, at pwede rin po tayo makakuha pa o magdagdag dito sa mga numero natin dito sa taas, sa mga naka-encircle po natin mga numero. Pwede rin po tayong makakuha ng mga ilang mga kombinasyon pa po dyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 5, 2025. Maraming maraming salamat po.